Sikretong paraan para magiging masagana ang buong taon ng 2025. Gawin niyo po ito sa pagsalubong sa Chinese New Year. Swerte po ito sa pananalapi, sa trabaho, sa negosyo. At kung ikaw ay isang mananaya, lapitin ka ng panalo dito. Nag-attract po ito ng tuloy-tuloy na pera po. Magaan ang pasok ng pera at hindi lamang maliit na halaga. Ito po yung nag-a-attract ng napakalaking halaga ng pera ngayon pong taon ng 2025. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang ang video ito. Ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y baguhan sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Hello mga kaswerte! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Sana nasa malusog at mabuting kalagayan habang nanonood ka sa video natin ngayon. Okay, sana walang mga problema ang ating mga kaswerteng hatid. At swerte mo kasi nadaanan ka sa ating video. Itong video na ito guys, dapat gawin niyo po ito sa pagsalubong po sa Chinese New Year. Malapit na po guys, ngayon pong January 29 na po. Okay? So, madali lang ang Chinese New Year ngayon. Dati, nung nakaraan is February. Pero ngayon po is January lamang. Okay? January 29, Chinese New Year. So, maraming paghahanda po tungkol dito, lalo po sa ating mga kapatid na mga Chinese, no? At sa pungsoy po guys, pag kayo po ay gumagawa ng mga pampaswerte, makapag-attract ito ng magandang kita sa buong taon, masagana at magaan ang pagpasok ng pera. So, ito po guys, ginagawa ko po ito at isi-share ko rin sa inyo ito kasi napakaganda po ang result sa akin sa taon ng 2024. Thanks God po, no? And marami pong nagtatanong kung anong mga pampaswerte sa pagsalubong sa Chinese New Year at isa ito guys. So, mga simple na paraan pero makakatulong po sa inyo para pumasok ang swerte. At akalain niyo po guys, ang dami pong opportunity na nagdatingan, unexpected na mga nangyayari sa buhay, no? Na hindi ko talaga iniisip na nangyari. <laughs> Okay? Kaya napakasaya po. Imagine guys, pumunta dito yung aking hinihintay. <laughs> Di ba po? Okay. So, ang ibig ko pong sabihin, sa katagal-tagal po na nagiging single po tayo, and then may binigay talaga si Lord sa akin na yung tao na baga sa ano, hindi siya ordinary kasi nakakatulong din siya financial sa akin. Okay? And sa taon ng 2024, nagkakaroon po tayo ng bahay, nakakabili ng bahay, mga ganyan po, may bahay na dumating sa atin na hindi natin ini-expect. So, ayan.
So, ngayon po guys, no, itong taon ng 2025, gawin po ninyo ito sa pagsalubong po sa Chinese New Year. Kasi, ulitin ko, makakatulong po ito sa inyo upang pumasok ang swerte sa iyong tahanan. At simple lang mga paraan kung paano tayo magiging maswerte ang buong taon. Okay? At ang gaan po ng pasok ng pera, guys. Unexpected na mga pera na darating sa inyo na hindi po sila, para sa akin po ay malalaki po. Okay? Salamat sa Panginoon. Okay? So, ngayon po guys, kailangan po sa iyo pong bahay, pagpasok sa Chinese New Year, before darating yung Chinese New Year, kailangan maglinis tayo. Kung mayroon tayong mga dapat tanggalin sa bahay natin, lalo po yung mga luma ng mga kalendar guys, alisin mo na kagad, huwag mong paabutin sa Chinese New Year. Ayan. Baga sa ano, huwag ka na mag-display ng mga luma na mga kalendaryo. Kasi ang kalendar kasi ay yun po ang baga sa ano, paglipas ng taon, di ba po nakikita natin sa kalendar ang taon na ganito, tapos naka-display pa. Magdala po yan ng negative energy po. Nagdadala po yan ng kamalasan. Okay? So, yung nakalipas na taon, ayan, huwag mo nang i-display yung mga kalendar mo. Mga sira na mga gamit, guys, tanggalin mo sa bahay mo. Ayan. Marami pa. So, sa next nating mga videos, guys, i-share ko sa inyo kung ano yung mga bagay na yan na dapat mong alisin sa iyong bahay na yan po yung nagdulot po ng negative energy. So, ngayon po guys, kailangan maghanda ka ng bigas. Okay? So, gawin po ito guys sa pagsalubong po sa Chinese New Year bago po pumatak ang alas 12 po ng Chinese New Year, bago pumasok ang Chinese New Year, kailangan po nakaready na ito sa iyo pong misa. Una po sa lahat, ayan, maghanda po kayo ng bigas. And then, ayan, kagaya sa akin guys, ayan, ito po yung ginawa ko guys. Punuin mo ang lagayan or bowl. Okay? Ako guys, hindi ako gumagamit ng plastic. So, ang ginamit ko po ito, basagin po ito. Ayan, punuin mo lang siya. Pagkatapos po guys, kailangan po, itong bigas na ito, magkakasya po ito sa isang saingan. So, maghanap po kayo ng lagayan na yun po ang sinasaing ninyo tuwing nagsasaing po kayo. Okay? So, punuin ang lagayan at isang saingan. Okay? So, huwag masyadong malaki kung maliit lang yung pamilya ninyo, konti lang kayong kakain. Kailangan po ubusin lahat. So, maghanap kayo, ulitin ko, maghanap kayo ng lagyan ninyo ng bigas para sa isang saingan. Sa isang saingan ng isang pamilya. Okay? So, walang matira na kanin, kailangan ubusin yun. Ayan guys, no? Pagkatapos po, Kumuha ka ng isang piraso na dahon ng laurel guys, and then sa dahon ng laurel, sulatan mo po ng sign ng pera po. Okay? Ayan, sign ng pera kasi ito pong 5 beses mo siya isulat. Okay guys? So, 5 times. Kung halimbawa nasa ibang bansa ka, so ang gamitin mo yung sign ng pera na sa inyo po. At sa likuran nito po guys, pirmahan mo sa taas. And then, number 8 po sa baba, 5 din. 5 times din, number 8. Yan. So, ito po guys, ito po yung nagtiwala ka or naniwala ka sa number 8 na ito po ay magdulot sa inyo ng tuloy-tuloy po na blessing at swerte sa buong taon. Okay, kasi ang number 8 po guys is infinity po yan. No? So, ngayon po ang gagawin po natin dito guys, ibaon lamang dito sa pinaka-gitna po. Kailangan po hindi siya makita guys. Ayan. Baon mo lang siya. Pero ang pagkabaon po guys, patayo po. Ayan. Ulitin ko po, pirmahan po ninyo guys. Ikaw na gumawa, so ikaw ang may pirma dyan. So ayan, nakatakip po siya. Walang makita dyan. Ayan. Ganyan po. Natakpan na. So ang gagawin po ninyo guys, ayan, magdasal po tayo. Hawakan ninyo po ito and then mag-wish po tayo. Okay? Mag-wish kayo ng buong puso, buong isip, 100% na paniniwala, at magtiwala ka na itong taon ng 2025, ito na po yung taon para sa kasaganaan at tagumpay sa iyo pong mga career. Okay? So, ganito po guys, una po, inhale, exhale ka muna para magkaroon ka ng focus, inhale, exhale ka. And then, pagkatapos mong nag-inhale, exhale, ayan, isipin mo guys, ang lahat ng mga dream mo, mga pangarap mo, and then, pabulong mo dito. Okay? So, kailangan po sa paggawa nito, walang distraction. Ibulong mo po. Pabulong mo para sa kasaganaan at tagumpay sa taon ng 2025. Matupad ang lahat kong mga pangarap. Banggitin mo ang mga pangarap mo. And then, ito po, pagkatapos po, huwag kalimutan sa bandang huli yung affirmation na kiniklaim niyo po. I claim it, I claim it, I claim it. And then guys, ito po, ilagay mo ito doon sa pinakagitna ng iyong hapagkainan sa loob po ng 3 araw. Sa pang-apat na araw, kunin mo po ito din sa ingin ninyo po. Okay? And then, lahat ng miyembro ng pamilya, kailangan po makakain ito guys. So, bigas na ito. Ito po guys, simbolo po ito ng puno, puno yung swerte sa'yo. Umaapaw na swerte sa buong taon kasi dapat puno ang lagayan. And then, ang iyong pong kahilingan, ang dahon ng laurel, ito po ay mag-attract ng katuparan sa iyong pong kahilingan.
And then guys, ito po, hayaan mo siya sa 3 araw dyan sa iyong misa. Habang kumakain kayo, hayaan lang siya sa 3 araw dyan sa iyo pong table kainan or sa misa po kung saan kayo kumakain. At pagkatapos po, ayan, saingin na ito. Pagkatapos ng 3 araw saingin, kailangan po lahat ng membro ng pamilya ninyo po na nakatira sa isang bahay ay makakain nito lahat. Okay? Hindi lang ikaw ang swerte dito. Lahat ng member ng iyong pamilya ay magdala po ito ng kasaganaan sa bawat isa. Okay? And then, ang dahon ng laurel, ang gawin niyo po, sunugin. Pagkatapos, ang abo, lumabas ka sa may pintuan, hakbang ka tatlo, 1, 2, 3, mula main door, paharap sa may silangan, ibuhos mo po doon. Saboy mo lamang guys, ang iyo pong dahon ng laurel na abo, and then saboy mo, pagkasaboy mo, sabay bang. Maraming salamat, Panginoon. Yan. Salamat, Lord. And then, magdasal ka, magpasalamat ka guys. Ito po guys, pagdala po ito sa inyo ng swerte sa buong taon. Kasaganaan, success, kung ano man ang iyong mga pangarap, ay ito po, magdala po ito na mapagaan at matupad po ang iyo po mga pangarap. Kaya guys, sabay-sabay po natin itong gawin ngayon pong pagsalubong sa Chinese New Year. Para magiging masagana po ang iyo pong taon. At sana po guys, no, makatulong po sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon. Huwag po niyong kalimutan, i-share at ituro po ito sa inyo pong makakilala, mga kaibigan po ninyo, mga friends, family po. At mag-subscribe na rin po guys kung hindi ka pa nakapag-subscribe para sa susunod nating mga videos, lagi kang updated. Thank you so much. God bless everyone. Mabuhay po kayong lahat. Swerteng hatid mga kaswerte ko, masaganang taon ng 2025. See you for the next one. I love you all. Bye-bye guys.